Stevenson binatikos ang suspensyon kay Garcia, hinamon si Gervonta Davis. Reaksyon ni Shakur Stevenson sa isang taong suspensyon kay Ryan Garcia, sinasabing masyadong magaan ito at dapat mas mahaba. Naniniwala si Stevenson na ang desisyong ito ay nagbibigay ng maling halimbawa na maaaring mag-udyok sa mas maraming boksingero na mandaya sa hinaharap.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo. Basta Sports, J. Melo.
Basta Sports, J Melo.
Welcome to our daily dose of boxing videos.
Binibigyang diin niya na kinakailangan ang mas mahigpit na mga parusa upang mapanatili ang integridad ng esport. Sa paglipat ng usapan kay Gervonta Davis, sinabi ni Stevenson na walang ibang pagpipilian si Davis kundi labanan siya, na nagpapahiwatig na hindi maiiwasan ang kanilang laban. Binatikos niya ang laban sa pagitan nina Gervonta at Frank Martin, na inihahalintulad ito sa isang propesyonal na nakikipaglaban sa isang baguhan, na nagpapakita ng malaking agwat sa kanilang mga kasanayan.
Dagdag pa rito, nagkomento si Stevenson sa isang potensyal na laban sa pagitan ni Gervonta at Lomachenko, na sinasabing hindi niya nakikita si Davis na mapapatumba si Lomachenko at binibigyang diin na hindi ito magiging isang one-sided na laban. Naniniwala siya na ang kasanayan at karanasan ni Lomachenko ay gagawing isang mapagkumpetensyang laban ito. Ibinahagi ni Stevenson ang mga pananaw na ito sa isang panayam kay Manok Akopian, na nagpapahayag na handa at sabik siyang patunayan ang kanyang sarili sa ringlaban sa mga nangungunang contenders.
Basta Sports, J. Melo.
Basta Sport J Melo.
Thank you very much.
Basta Sports, J. Melo.
That's what I follow. Basta Sports, J. Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.